Sa lapu-lapu mga ga, dako lapu-lapu. Dako na na grouper mga. Good size na kayo, mga isang kilo. Mga ga, maayong gabii na po sa tanan mga ga. Dahil po karon mga balik na sa atong vlog karon mga ga. Another day mga ga, another vlog na naman tayo mga ga. Karon mga ga. Dati sa lapu-lapu mga ga, dako lapu-lapu. <laughs> Good size na kayo mga ga, mga mga isang kilo ata. Atong, atong lapu-lapu karon mga, mga isang kilo. Yes, thank you Lord sa tanan-tanan. O dapat ito sa mga ga. Duha, bali upat ni mga ang kuha ang sa ako nang gi lain wala na nako igi apil. Mura naman talig buwaon na ta mga eh kay nasigil naman talig kuha yung wala kay apil sa video. May matambuwaon na ni. Yung mga ah, dapay duha ka buok. Pakol usa mga isang kilo po siguro. Pakol. Kini ang kailangan yung size daa. Kini atong pinakadabis mga ga nakuha karon. Ang kuha sa spear gun one hundred centimeters na to na pana. Di mga two hundred centimeters. Muni mga ato pana na pinakakusgan. Salamat kay sa Ginoo mga kay grasya kita kaluyan taon. Salamat sa Ginoo kay kung wa siya wa ko mahimo. Maga naligo na ko dano sa ako na vlog kay tugnaw na kayo. Kanina pa kong ning kuan ning ato dagat mga three P M. Nakaulit ta karon. Ah, nakahuman naka-vlog ta karon mga kuan seven P M na. Nakauli din ko ganina mga mga six P M nakauli ko. Mga, mga salamat sa akong mga viewers, subscribers, salamat sa tanan. Okay, when in Igay Gentry mga salamat kayo sa akong suporta mga sa akong ta tabang ni sa ako sa akong pamilya. Ug kini ato ka karon mga ako din ibaligya kay pahit na gatas akong anak o pampers, diapers mga. O salamat kay Winnie kay Winnie Igay Gentry mga living the good life kay dito sa balay karon naghinlo dai ko ganina diri ah. Kay iya kong gipaalayo ng kuan pero nangay ko suhol mga kay kay Winnie Igay Gentry po kay wala lagi tay panggatas mga sa tungkuan o mga sa dako na sa natabang sa kuha diyan nangay po kong suhol kay palimpyo ako sa balay kay itong kalisod man sa itong kinabuhi mga mga man yun ang mga mga tawag ko sa Ginoo na sa kay Winnie Igay Gentry siya ni mo balos kay Winnie Igay Gentry mas tanan-tanan niya tabang sa kuha Ginoo na sa tanan. Salamat kay ate ko Winnie Igay Gentry po. Salamat kay kanunay tabang. O follow ni mga si Winnie Igay Gentry po yung Facebook page o na po sa YouTube mga YouTube channel. Si Winnie Igay Gentry yung YouTube channel mga murag Living the Good Life ata mga limot na ko basta Naruto diya mga ato na search po. Ang mga ako pakita sa inyo. O muna siya maga atong spear gun one hundred centimeters. Bali na maga oh.
Kini bag-o ni rubber mga nakapait ko one meter nga rubber. Ako lang gi-budget budget. Kulang kasi mga kaysa original ako nga rubber sa una dani sa to order. Kulang siya mga one meter mao na ako lang na siyang budget budget. Ug na pwede man gyapon kay sa Ginoo da gyapon. Muna itong ka mga dako kayong dako na na grouper mga good size na kayo mga isang kilo. Grouper mga isang kilo mga. Ug kini pakol pud mga duldul sa kilo. Kini wala ko kailan ni. Upat na buok mga ang usa wala ko kapil video. Og suwa ra suwa ra to nato. Ako wala ko kapil mga upat ka buok good size na. Bali di pa ta ko muundang mga pagpamana og mga kuan. Kaming five thirty kay murag maklaro pa man dagat kay hayag pa man. Kini nga ada man po para panagat pud mga na nakamotor ni hangyo man sa kuha na singgitan ko nila naga padaplin sa ga kay nilabo lang aryahan sa warlog o net fishing mga mo to na respeto la pud ta maga eh, padaplin ko para makaarya pud sila. O, o dati ra pud to sila na mangga na ako pa mga kaubanan sa trabaho o sa pagpanagat. Makaubanan ra pud to panagat mga makaron hindi kay lasa ko kay namana pa man ta. Mao na karon maga good size na atong kuha. Yes, thank you Lord sa tanan-tanan. Yahay na ni maga, kwarta na ni. Kwarta na linaw na. To, pakul. Malaking pakul na maga, dako na ng pakul na maga. Size na. Kini maga dugay na nito na timing-timing nga kay masuwa lagi tang. O ganina na timingan gyud sa Ginoo. Panaan gyud nato. Na wala siya kabantay kay layo pa ta ning ning dive na ta. Pero sa ilawom. O pag kuan ako siya, na ako siyang tungod, bali na surprise na nato. Mo to na naigo ko nato. May niya ka kuan. Stone shot kini isda, wala na siya kadagan. Mao pud kini pakol mga oh. Kini siya mga wala na siya may stone shot diri ang dapit na baba na to siya kini atong lapo-lapo. Nababa siya dapit mao na kuha ko siya maga kanang atubang siya sa tuwa, gutom siya siya, ah, gutom gid ay kina kipilantian. Gutom siya maga. Niya ngita siya pagkaon mo to na, na ano nga to nakuha gantan. Ug dato ding aging adlaw maga, balik kadamo naman ko namana karon po nakakuha-kuha pod. Itong aging adlaw kini ah, mga dako-dako sur gamay. Napanaan ako diri na igo dapit sa sentro. Wala siya ma-stone shot pero sentro yun. Sentro gyapon siya. Mao nga atong kini maga tong shafting ang kini siya maga wala kalapos ang sima, tawag sa mo sima, wala kalapos sa luyo. Ug dira ko tubang isda maga wala mo tong pagdagan sa isda. Nadugay niya dagan sa isda. Nahulbot ang atong shafting sa iyang lawas. Mao na nakabuhi yung taon. Kay bina ko gapon makabuhi kay lagi may kaigo. Klaro sa tong pagtira maga naigo jud kayo. Ug nakabuhi gud siya, wala tay nahimo mo to na. Ah, balik ta kabalik ta karon no, nakaigo na pud ta maga. Sa ako ni pamanaan maga kini nga grouper maga.
Diha ra ta pirmi nakakuha sa akong vlog na makakuha ta sa atong pamana. Diha ra ta kini diha ra pud ni. Og nakakita na pud ko atong adlaw mga nagoy damo diha mga sa atong ispat na pamanaan nato na nani day damo na ning isda, klaseng isda. Bali nakakita na po gani naglain nga kakuan. Lain size kadakoon, dako to dani. Lahi ko to pinakadako akong giingon. Wala na nato siya mapanaay kay nakadagan sa buho. Ug nak jud kon damo ko di dani kay kini siya lahi man siya maga. Mao na ta sa Ginoo pagbalik-balik diha makakuha na punta kaluyan sa Ginoo, libre gyud. Susuwa kay karon maga oh, kwartang linaw na pam diapers mga ba sa bata mga o panggatas. Pan diapers sa bata o panggatas mo na ni siya atong kan karon. Atong spear gun na one hundred centimeters mga one hundred centimeters kay na na pong order mga sa atong gipalitan na ni shafting nagkahalaga sa mga sa kan mga halagang eight fifty ato shafting na atong gi-order na pod. On coming na to mga mapila-pila ka days na lang maabot na to kay deliver naman ni Sir Kalabog T V ang atong shafting. Pa-deliver na mo to. Ingon niya Lunes mga ano karon, Huwebes na karon. Siguro mga ugmao na lang maabot na to. Kasi Ginoo. Kasi kuan niya. Kay nakita na ko siyang video nga nag-kuan na gud siya. Prepare na para pa-deliver. O muni maga oh. Good size na. Salamat kay mga sa tanan-tanan. Sa mga viewers, mga subscribers, salamat kay siyang tanan. Dako-dako ng video ah. Dako na mga good size na kaya itong pana karon. Ay itong kuwas pamana. Dili na talugi. Good size na po, Lord. Thank you sa tanan-tanan Ginoo. Kini nga grouper mga damo gud nga klase sa itong pamanaan kayo. Nagbalik-balik ko diha, pero may ko makita lain size, di balik dili pa kadagko ni nagdagko na gagmay. Ug nakaingon jud kong daghan kay makaigo ta na naman gud pagkaugma na naman puy lain muguwa. Mao na may tag na pa makakuha na patag dako dihang isda. Kali sa Ginoo. Kay libre man jud kayo. Og mura mga salamat sa mga viewers, subscribers, salamat sa tanan. O dira ko to ng video mga salamat po. Og salamat kay Winan A K Gentry mga Living the good life. Og una sa tanan mga salamat sa Ginoo kay kung wa siya man tay mahimo. Thank you kay mga og dira to na video mga.